Hi guys, CAWARAY TV here. Welcome muli sa ating YouTube channel. So, video na to, gusto ko lang sagutin ng mabilisan yung katanungan ng kababayan natin dyan na nag-comment kanina. So, tinatanong niya po kasi kung pwede tayo mag-cross country dito sa bansang Taiwan. Cross country like Canada, sa Poland. So, sa totoo lang mga kababayan, dito po sa bansang ito ay pwede po tayo mag-cross country. Okay, diyan po yung Poland, and then Canada. So, marami pa po yung mga bansa na pwede natin na mapuntahan galing dito. So sa katanungan kung pwede daw po ba mag-cross country dito sa bansang Taiwan. So pwede pwede po tayo mag-cross country. So kahit hindi pa po patapos yung kontrata natin, habang kaya malapit na tayo ma-end contract, pwede na po tayo mag-apply. So yung iba nga na ginagawa natin, mga kababayan natin dito is nagre-renew ulit sila habang nag-a-apply dito sa Taiwan ng papuntang ibang bansa ulit, magko-cross country sila. So ang ginagawa nila, minsan nagre-renew muna ng kontrata, after 3 years, magre-renew sila ng kontrata and then mag-a-apply na sila ng papuntang Canada. Kumbaga nag-iipon muna ng pangbayad o pang placement fee, panggastos doon sa bansa na gusto nilang puntahan. So sa katanungan po na pwede po mag cross country dito, pwede pwede po tayo cross country mga kababayan ko dyan sa Pilipinas na nagtatanong. Siguro pang tatlo na ata si ate na nagtatanong ng ganito. So sana makatulong po yung video na ito. So hanggang dito lang muna mga kababayan. So mabilis ng video lang po ito. Gusto ko lang sagutin ng mabilisan habang day off natin ngayon. So pwede po tayo mag cross country. So may mga kababayan na po tayong nakaalis. So ipapakita ko po dyan sa screen yung mga kababayan natin na nakapunta na ng Canada, ng cross country mula dito. So may mga agency rin po kasi dito na pwede natin applyan. So huwag po kayong mag-alala kung balak nyo rin po mag cross country pagdating dito, pwede pwede po tayo. Kasi yung iba ginagawa lang din po ito na stepping stone para makapunta sa ibang bansa. Kumbaga experience lang si Taiwan kasi napakadali lang din po naman makapag-apply dito sa Taiwan. So ayan po, sana po yung nakatulong muli yung video na ito sa mga kababayan natin dyan sa Pilipinas, kahit man saan kayong sulok ng mundo na gusto nyo malaman kung pwede po ba mag cross country dito sa bansang Taiwan. So maraming maraming salamat po. Hanggang dito lang po muna. Kung bago ka pa lang po sa channel na ito o channel po na ito ay patungkol sa buhay ng isang OFW dito sa bansang Taiwan. Kung nakatulong po na konti yung video na ito sa dagdag kaalaman sa inyo, please consider like, subscribe, and hit mo na rin ang notification bell natin dyan sa baba at para ma-update po kayo sa mga video natin na gagawin. So hanggang dito lang po mga kababayan. So God bless at maraming maraming salamat. Peace out.